Magandang tanghali po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng busing ng molye. Ayan siya, sirang-sira. Yun nga pala idol, eh, tinanggal ko na yung dulo na yun. Ito mga idol, ang kanyang busing. Tinanggal ko. Ayan, tanggalin pa natin mga idol yung isa. Ito mga idol, tupiin muna natin yung bakal para madali matanggal ang busing. At hinihintay mga idol ni boss. Ayan. Sirang-sira idol. Siya mga idol, oh. Sira. Ayan, mga idol, at gawa na natin ang busing. Ito na mga idol. Ito yung gagawin natin busing. Ito nga pala idol eh, sa elf daw ito nakakabit. Molye na to. Pagawa lang sa atin mga idol. <clears throat> Ano idol, at may gawa na tayo mga idol, dalawang piraso. Ito naman idol, kulong-kulong. Ayan. Tapos lang natin dumating to. Ayun, hintay ni boss. Ayun, si boss mga idol nasa sasakyan. Kuha ko sana idol si boss, eh, wala pala, umalis pala. Ito na mga idol. Siya mga idol, at ito mga idol, dadayain ko na naman ang busing nito mga idol. Mga idol, at pasensya na kayo idol at medyo maingay yung ating video. At yung ating customer mga idol eh, nainitan siguro habang naghihintay idol eh, pinapaandar ang kanyang sasakyan para malamig. Ayan mga idol, ang nagpagawa mga idol, ayan, sasakyan na yan mga idol. Ayan. Kaya kailangan natin idol na bilis-bilisan natin ng kunti mga idol. Kasi kailangan daw ibiyahe yung truck niya. Tapos ito, butasan na natin.
Sayang nga naman mga idol ang biyahe ng sasakyan niya. Mga idol, at kunting ano na lang, bilog. Butasan natin to. Mga idol, at bubutasan na natin. Ano mga idol, butasan na natin. Mga idol, pangalawa. Pansin niyo mga idol, hindi pantay ang butas natin dyan. Ayan. Mga idol, at ito na yung ating pinisi na natin mga idol para makabit na. Ito sinasabi ko idol na daya, busing na naman. Kakapalan natin idol yung pirsado. Kunti na lang mga idol. Mga idol, hindi pantay. Kaya diskarte lang din mga idol. Kaya kami lahat na kapwa ko magbubusing, kanya-kanya kaming diskarte mga idol. Basta ang kailangan idol ang gagawin natin ay talagang para doon sa ating trabaho na lalo siyang matibay para masulit ng ating customer ang ating gawa. Ito na idol. At pangalawa. At balik-balikan tayo mga idol. Kahit matagal ang panahon bago masira yung gawa natin. Para sulit yung ating customer mga idol. Ayan, sinabay ko na ito paghiwa para kabit na lang pagkatapos natin ito.
Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Ayan. Andyan kayo palagi. Kaya walang katapusang pasasalamat po sa inyong lahat mga idol. Ito idol, hindi lahat ng busing kaya natin dayain ang ano. May busing din na kailangan sentro idol yung pagkagawa. So mga idol, malapit na. Kapit na natin to. Ayan, kung makita nyo mga idol, para ipaliwanag ko po sa inyo. Kaya ako kinapalan to, daya busing. Yung makapal mga idol, dito natin itapat sa persado. Kasi hindi naman nasisira to, dito lang. Kaya dyan natin itapat mga idol ang kapal. Ayan yung diskarte natin na konti mga idol. Ayan at kabit na natin mga idol. Ayan idol, at nilagyan na natin ng grasa. Yung masikip lang mga idol. Ayan, mga idol, at hinabaan natin ng konti yan. Kabila naman mga idol. Ating kabitan. Parehas yan mga idol, hindi pantay ang butas. Ayan siya mga idol, ang ating finished product mga idol. Ayan, dito ang persado mga idol, kaya dito natin lagyan ng kapal. Ayan. Salamat po mga idol, paki-share naman po mga idol ang ating video at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Siya mga idol. Ayan lang, bye-bye.